Mga kapwa ko O F W, minsan ba nasubukan nyo nang magpadala ng balikbayan box sa Pilipinas para sa mahal natin sa buhay? Gaano ba kaimportante sa atin ito? Hindi ganun kadali ang mag-ipon para lang mapuno ang ating mga box at mabigyan natin ng kasiyahan ang ating mga pamilya. Matagal na panahon natin itong ginugugol na mag-ipon, buwan hanggang umabot pa ng isang taon, mapuno ang ating balikbayan box. At sure naman tayo na masisiyahan ng ating mahal sa buhay ang makatanggap nito. With love na ito. Siyempre kasama ang pagmamahal natin sa ating pamilya para mabigyan natin sila ng kunting kasiyahan. Ito'y pambawi sa matagal na panahon, taon na nawalay tayo sa ating mahal sa buhay. Hello sa mga kapwa ko O F W! Kumusta-kumusta ang lahat? For today's video ay alam kong marelate kayo dito kung kayo ay nagbabagahe din gaya ko. Kumusta naman ang lahat? Kukumustahin ko muna kayo bago tayo magtuloy-tuloy sa tsikahan. Um, sana ay nasa mabuting kalagayan kayong lahat. So ngayon, kahapon ko ito natapos at pinick up agad kaya agad-agad kong uh, minamadaling pag-close para ma-pick up na. Kasi gusto ko itong ma mahabol sa pag-uwi ko. Eh, bago ako dumating, uh, bago ako dumating ay sana ay nandoon na ang balikbayan o, o di kaya ay magkasabayan kaming dadating sa Pilipinas. Alam niyo ba kung kailan ito nabuong aking balikbayan box? Nako, last week pa lang. Ganyan katagal akong nakapagpuno. Siyempre, isingit-singit lang natin kung meron tayong mga sobra-sobrang budget at mamili ng mga sale. Ganyan ang technique natin mga O F W. Alam nyo yan, relate kayo dito na kung saan yung mga may sale, doon tayo. At uh, para makapag-ipon na idagdag sa ating box. Supposed to be itong box na to ay last year pa ito maipadala bago ako nagbakasyon sa Pilipinas. Kaso lang hindi ko talaga napuno. <laughs> Kinapos sa budget, guys. <laughs> Kaya inabot pa ng isang taon bago ko pa naipadala. At I'm sure ito ay baka magkasabayan ka pa, pa kami pagdating.
sa pag-uwi ko na naman itong taon na to. <laughs> Kasi mula dito sa Israel guys, hanggang Pilipinas ay abutin kami ng three months. Matagal ang pagdating ng mga bagahe namin. Lalo na ngayon na may gulo dito sa Israel at mahirap ang pagdaan papuntang Suez Canal kung saan naman ang mga uh, bandidong <laughs> ang mga Houthis na nag-aabang ng mga barkong galing Israel o papuntang Israel, inaabangan nila yan. Mayroon na kasing nangyari dito na naharang ng mga Houthis ang barko na pinaniwalaan nila na ito ay barko ng Israel. Kaya sana pinagdasal ko rin na ito ay makarating talaga sa Pilipinas, ang aming mga bagahe. So ayan guys, nakita nyo kung paano ako talagang sinisure ko na masyadong uh, pulido ang pag uh, packing ko para hindi siya mabutas. Kasi mabigat ang laman. Kaya kailangan din na heavy duty <laughs> din ang pagka-packing ko sa bagahe ko, sa aking package. Alright guys, ayan, nakita nyo na. At di biro talaga ang maggawa ng magbagahe. Uh, may lahat ng mga action mo ay nandyan na, may patuwad-tuwad na, may kung ano-ano na mangyayari sa'yo dyan. Basta lang, lalo na ito ay pinaka-jumbo na na bagahe, ang hirap niyang magsimula dahil nga pati ako ay kasya ditong ilagay sa box na ito. <laughs> Kung napapansin nyo ay baliktad ang aking bagahe. Ibinaliktad ko na yan guys kasi hindi ako sure kung gaano ko ka, gaano katibay ang paggawa ko noon sa pagpacking sa puwitan ng aking bagahe. Kaya binaliktad ko ulit kahit na mabigat, sakripisyo talaga. Sobrang bigat nito guys. Ayan ang technique ko kung paano ako magbaliktad ng bagahe. Sinapinan ko muna ng, ayan, pinasandal ko muna siya sa upuan. May malaking couch dyan sa gilid. Tapos nilagay ko yung towel ko sa sahig para may puwersa ako mamaya sa pagpatayo nito. Di biro, kaya nga sabi ko di biro. Ayan, kasi gusto ko na sure akong mm, uh, matibay ang paglagay ko sa aking mga uh, pa, uh, pagpacking ko sa puwitan ng aking bagahe. Ayan, nakikita nyo? Di biro. <laughs> Di biro talaga. Kaya, ayan, naghanap ako ng paraan kung paano ko na naman ibaliktad, kumbaga itayo ko na naman. Pero sa tulong naman ng, kung talagang maparaan ka, magagawa mo ito eh. Sobrang bigat nito. Ka, um, dalawang lalaki ang mag-aano nito para maituwad. Pero sa akin, ginawa ko, pinasandal ko muna siya sa couch, patakilid.
Tapos nilagyan ko ng towel sa baba niyan. Makikita nyo mamaya ang towel. Ayan, pina, ano ko muna, slide ko muna para magkaroon ng espasyo sa paghiga niya. At dandahan lang din ko rin yung nilapag dahil puro babasagin ang nasa loob niyan. Kaya ayan, ay ayan, talagang hirap na hirap ako. Pero dahil mahal ko ang aking papadalhan nito, kaya nagawa ko ito. Sakripisyo talaga ang balikbayan box, guys. Totoo yan. Ayan. Diyos ko, nawala na ang forma ko dyan. <laughs> Nawala na ang beauty ko. Nawala na. Ayan, makikita nyo mamaya niyan ang aking towel na nilagay ko dyan. Ginawa kong belt sa bagahe ko. Ayan. Para maitayo ko na naman ang box. Kasi kung wala akong gagawin na uh, pang-suporta, hindi ko magawang mag-isa na itayo ko itong box, guys. Nakuha ko tong technique na to dahil nga caregiver nga ako. Ang ginagawa ko sa aking alagang bedridden ay lagyan ko siya ng sapin para madali sa akin ang pagpaling-paling, halimbawa man kung magpalit ako ng diaper. Same din dito sa ginawa ko ngayon. Nilagyan ko ng towel para madali ko siyang maiangat at maitayo. Ayan, yun ang ginawa ko rin dito. Na-i-apply ko rin dito sa aking balikbayan box. Ayan, diba? Brilliant idea. <laughs> Ayan, talaga naman, pinuri pang sarili. <laughs> Ayan, tapos na, naitayo ko na. Woo! <laughs> Pinawisan ako ng butil-butil dyan, guys. <laughs> Pasensya na kayo sa itsura ko. Talagang wala na. Talagang uh, grabe ang itsura ko dyan. Wala nang postura-postura. <laughs> Ayan. Okay na. Sa mga kapwa kong O F W, kung kayo ay nagustuhan niyo itong video na to, uh, please subscribe my YouTube channel, like, hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos kung ako'y mag-a-upload ng panibagong video, kayong unang makapanood. Maraming salamat at ingat po kayong lahat. Ayan. <laughs> Nakuha na din. <laughs> Salamat, Delphine. <laughs> Ayan.
Okay. Bigat na yan. <laughs> Dito ka na lang talaga, mas okay pa. Ayan na, parating na.
Ito, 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 ito.
Mm-mm. <laughs>
Maganda rito para maluwag.
Oo.
Yun.
Okay. Tuda, tuda. Bye.